Ayan po. Si tatay daw po ay magiinit ng tubig gamit daw po yung plastic.
Ipulus mi ata.
Nard, totoo kaya yan? Nard, totoo.
Subu subukan.
Subukan pag hindi nasunog.
Hindi, saan nyo ba natutunan yan?
Ipakatali mo nante.
Tay, tay, tan tanong muna ako.
Ano tali di? Ano?
Tay, saan nyo natutunan yan?
Sa kwan, yung pinsan kong aka.
Pam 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 kamay ako pingin na.
Pinsan mo?
Hmm. Kalag, hmm.
Nag-init sila ng tubig sa plastic?
Wala kaming kaldero sa ilog.
Oh,
Anong ginawa? Yung nadatnan namin ng kwan, naglaba.
nag-init sila. Oh.
Wala, sabi niya, walang, may laman yung kaldero.
Oh.
Pinulot natin plastic.
Sa plastic.
Oo, sinalang.
Ayan.
Nagtaka yung maglalaba doon sa barko. Ganun pala.
Oh, talaga?
Napainit mo sa plastic.
Oh, sige nga. Kaya kaya na. Ayun, tingin nyo, kaya po.
Subukan kaya siguro.
Eto na, eto na.
Yan.
Sige tol, sige nga tol.
Oh.
Sigurado ka tay?
Sigurado, sigurado nung kung hindi magmintis.
Magkakasi, magkakape kasi kami. Oh. Tingnan nga natin kung ito ay kukulo. Ito, diretso na to. No cut ha. Kahit ilang minuto abutin na ito ng pag-iinit ng tubig. Gusto ko makita kung totoo eh. Yung sa buo yata mainit na, kumulo na. Kami magkakape kasi. Eh,
Oh. Ito, ba, tari, mangjay.
ayaw na rin lang magkuskus ng ano, ng ano. Ayan na, ayan na, ayan na.
Tsaka ito ba ulam?
Hmm. Mag-iinit sila ng tubig. Aapoy yan ba yan, tay?
Apo yan.
Gusto gusto ko yan.
Mag apoy na.
Gusto gusto ko makita yan. Dapat malakas yung apoy, you know?
Malakas.
Oo.
Itagi itong kwan.
Oh, oh, yung sa buho, alisin na yan. Oh, luto na yan. Magkape na. Kape na, kape na, kape na. Oh, oh, alis dyan. Oh. Ayan na, ayan na. Liliyab na. Ayan. Sigurado ba yan, tay?
Maulam ya sih, maulam ya.
Oo.
Aba. Aba. Ang galing ni tatay, ah. Oh.
Pangpinas, pangpinas.
Nag-init ng nag-init ng ano? Nag-init si tatay na nag-init sa plastic si tatay ng ano? Nag-init ng plastic sa tubig. <laughs> Nag-init ng tubig sa plastic. Ayun. Sige nga, tingnan natin ah. Diretso ah.
Maba yan.
Mga tanong tayo mga kasi.
Oo.
Ah, singa
Totoo ba yan? Totoo ba yan? <laughs> Oo nga no.
Hag,
Oo nga no, kahit lakasan yung apoy tay.
Dahan-dahan.
Hindi, mas masunog dito eh. Masunog dito.
Dito.
Ah. Oo nga no. Pag wala kayong kaldero pala, ayan, oh. Oo nga no. Inaantay ko mabutas talaga eh. <laughs>
Pag nabutas, talo.
Pitak kino.
Inaantay ko mabutas eh.
Pag nabutas, talo.
Mabutas ka.
Tumutulo na.
Mabutas ka. Ba, oo nga no, kukulo na yata. Oh. Kukulo na. Ba. Oo nga no. Magaling si tatay ah. Oh. Ayan na. Ayan na tay.
Ulo na.
Galing ah. Galing oh.
Kaili ito mo muna.
Magaling si tatay ah. Oh, kukulo na oh. Ang masama yung kumulo, tapos nabutas. Ah. Totoo nga yata. Ito yung ano, yung sa buho.
Batang mayo mo.
Anuhin nyo na to.
Agani bunak mo apoy te.
Kakape lang. Ba't ayaw nyo na mag, mag ano, mag-isis ng kaldero?
Nasa kami na nasa
Oh.
Ay,
buya ha.
Mainit na yata, no?
Oh, manguna uta ka.
to, makasal, baru ano ito.
Ay, isa ko niya ba?
Titimpla na ng kape si Bernard, oh.
Para para
<laughs> Magaling ah.
kan kan tamam bunala.
Abi, kumukulo na nga, oh.
Makasal.
<laughs> Ang galing ah. Uh. Oh.
Babu niya ba ba ini.
Oh.
Oh, di ba?
Eh, kahit marati kayo, tayo niya, hati, di, um,
Paano yan pagka mag, ah, ano yan? Ay, isasalang na lang yung ano, yung, yung yan, yung kape na yan. Oh. Oh, sige. Kulo na, no? Mainit na yan, natay. Tapos ano gagawin dito? Bubutasan lang.
butasan mo kung, eh,
Tapos uh, sa, sa, uh, sa sahod. Yan na lang isahod mo na dito. Ayun, oh, kumukulo na nga, oh. Ang galing. Ayan na. Diretso po yan, ha? Oh. <laughs> Ang galing, oh.
Bay, kaabot ng dikot.
Oh.
ada ka na malabak.
Oh.
Two. Oh.
Oh, ngayon, paano isasalin ngayon yan?
Pitchel.
<laughs> Sabay may gamit na pitchel.
Ay, ang galing. Hindi nga, kung halimbawang nasa gubat ka, ala rin pitchil, syempre buho lang.
Buho.
Bulong, bulong.
O di sa buho na lang tayo mag-init.
Sa, sa, sa bulong, lagyan ng, ng ano,
O mana katatsa?
<laughs> Ay, chuwa,
dahon.
Eh, mamakbong.
chuwa, chuwa, chiya. Wacho, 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 mamaya, wacho.
Mamakbong. Mamatok yan. Pag pumutok yan, mainit yan.
May, mainit yan, pero, pero hindi naman siya,
Maligaw anak kun.
Hey!
hindi naman siya nabutas, oh.
Ah, magkuskus ungay.
Do!
Sumabog.
Do ko do.
O, alis daw kayo.
May ka ungay.
Oy, alis, alis, alis. Oh, hindi, hindi naman. Safe naman talaga siya, oh. Oh, di ba? Oh, okay naman. Punta kayo kay Apo nyo. Oh, okay na, kulo na yan. Pahawak nga. Oo nga, mainit na yung tubig, ang bilis.
Ah, may mapos.
Nagpus.
Kakusigan mo.
Ano, pwede na yan?
Pabuko, abay pakulo umya pun.
Ha?
Pati.
Hindi, inaantay ko talaga na, ano, ma-, mano yung plastic eh.
Oh? Humbo yan. Humbo. Oh.
Anong kwino?
Ang galing, hindi talagang ano, kukulo nga siya. Legit ah. Hmm. Hmm. Okay na.
Apoy da. Oh.
Pwede na. Oh.
Elek.
Ay, ay pun.
Ah, banyak waki.
Ito, ito, salinan to, to.
Oh, oh.
Hmm.
Salinan, banyak yang bangat mahirap da to. Mga kapay hauran.
Manyar na, manyar na.
Mm.
Manyar na. Magata pa niya na.
Picil.
Picil na.
Picil, picil turuti. Mabagal kaya ba ah, makoy agimat.
<laughs> Ano tayo?
Para makuha yung gustong kung mabilis makukuha yung agimat ng ano, tubig.
Kala mabilis. Ano kang mag mm,
<laughs>
pag malakas ka tumakbo, hindi bagal-bagal ah.
Oo. Wag na hugasan, okay na yan.
Uga, pakuya may po sabon, sabon.
Okay na yan. Okay na yan. Malinis naman eh.
Hmm.
Mm. Hindi, ito, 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 ito muna.
Hasi din. Hasi na yun. Hato, tuklo hato.
Ah, babanlawan.
Paghugas.
Oh, sige.
Para maalis yung
Oh, ngayon, paano gagawin dyan?
Lagyan ng eh, ini siapa na?
ah, manyar pare. Pare. Nanti menar.
Oh, oh, sige, sige, ano nyo na. Oh, oh.
Hmm. Nanti menar pare.
Oh, sige, sige. Oh.
Hmm, hmm.
Oh, nag, nagpainit ng tubig sa plastic, oh.
Buksan mo na.
Oh, sige nga, sige nga.
Telhom yang kamuta.
Malambot na yung plastic.
Ah.
Mhm. Ayun.
Oo nga, pwede nga talaga. Legit.
Bagong gimmick.
Bagong paggawa.
Kainit pala ang tubig.
Kung ano no.
Napakainit.
Ayun. Oh. Tapos diyan magtitimpla ng kape.
Mm-mm. Oh.
Oh.
Anong nangyari?
<laughs> Oo nga no. Galing ah.
Magaling.
Oh. Ah, oh, timplahan mo na ng kape. Oh, oh, oh.
Kaya doon sa Maroko, tumakbo yung nag, dan sa pagluto natin sa plastic, tumakbo yung babae, kala niya hindi maluto.
Oh.
Ay kumulo.
Oo nga no. Oh, di ba ang galing? Oh, pwede pong pwede magpakulo ng tubig sa plastic, oh.
Oo.
Legit. Ang tanong, healthy kaya siya?